Alam mo ba, bago ka pa natutong maglakad, si Mario at Luigi na ang hari ng video games? Pero alam mo ba kung saan talaga sila nagsimula? Yo, mga kapost, curious ka na, no? Kung paano nagsimula sina Super Mario at Luigi? Bakit sila naging plumbers? Kung paano sila naging pinaka-iconic na video game character sa buong mundo? Well, ngayon malalaman mo na. Let's go! Bago pa siya naging Super Mario, ang pangalan niya ay Jumpman. Yes, totoo. Yeah. Una siyang lumabas sa arcade game na Donkey Kong noong 1981. Ang goal, sagipin ang girlfriend niya mula sa isang higanting gorilla, si Donkey Kong mismo. Pero teka, bakit nga ba Mario ang pangalan niya ngayon? Ayon sa mga kwento, ang Nintendo daw sa Amerika noon ay may landlord na nagngangalang Mario Segale. Dahil medyo kamukha raw ng karakter nila Mario Segale, bigote at may attitude, ayun, pinangalanan nila ang karakter na Mario bilang tribute. Pero wait, karpentero pa lang si Mario noon. Nang lumabas ang Mario Bros. Game noong 1983, ginawan siya ng bagong trabaho bilang plumber. Bakit? Kasi ang setting ng game ay mga tubo at underground sewers. Makes sense, di ba? Dito na rin lumabas ang Player 2, Legend si Luigi. Mas matangkad, naka-green at syempre kapatid ni Mario. Sa simula parang clone lang siya ni Mario na ibang kulay, pero later on, nagkaroon siya ng sariling personality. Medyo mahiyain, pero sobrang loyal at matapang din. Then boom! Noong 1985, nilabas ng Nintendo ang Super Mario Bros. Para sa Famicom at NES. Ito na ang game na nagpa-boom ng video game industry after the crash ng early 80s. Dito na-introduce ang iconic na Mushroom Kingdom and Princess Peach ni Bowser. At ang classic na formula na alam nating lahat, save the princess, defeat the boss, and eat mushroom for power-ups. Naging instant hit ito worldwide, millions of copies sold, and the rest is history. Since then, naging cultural icons na sina Mario at Luigi. Meron na silang racing game, party games, sports games, at pati na rin adventure games na solo si Luigi like Luigi's Mansion. Kaya kung gamer ka, imposible nang di mo sila kilala. Sila ang mukha ng Nintendo at arguably ng buong gaming industry. Kaya yan, mga kapost-it, next time na makita niyo si Super Mario at Luigi, tandaan nyo, galing sila sa humble beginning pero naging legends. Kung nagustuhan nyo ang kwento natin today, don't forget to like, comment, and subscribe. May next level gaming kwento pa tayong pag-uusapan next time.